Kailan ginagamit ang malaking titik? Unang tuntunin, gumamit ng malaking titik sa unang salita ng pangungusap. Halimbawa, ang aso ay maliit. Ang titik A ay dapat na isulat sa malaking titik. Pangalawang tuntunin, ginagamit ang malaking titik sa pangalan ng tao. Halimbawa, sa pangalang Juan B. Cruz, ang titik J, B at C ay malaking titik. Pangatlong tuntunin, gumamit ng malaking titik sa titulo ng isang tao kung ito ay nasa unahan ng kanyang pangalan. Halimbawa, Dr. Juan B. Cruz. Ang titik D sa titulong doktor ay malaking titik. Pang-apat na alituntunin. Gumamit ng malaking titik sa unang salita, mga pangalan, mga pang-uri, at mga pandiwa sa mga titulo ng aklat, kanta, at iba pang akda. Halimbawa, ang alamat ng palay, ang unang salita sa titulo, alamat at palay naman, ay parehong pangalan, kaya ang mga ito ay nagsisimula sa malaking titik. Panlimang tuntunin, gumamit ng malaking titik para sa mga espesyal na pangyayari o okasyon. Halimbawa, Philippine Independence at New Year. Pang-anim na tuntunin, gumamit ng malaking titik para sa tirahan, syudad, bansa at lokasyon. Halimbawa, Manila, Philippines at Kundiman Street. Pampitong tuntunin, gumamit ng malaking titik para sa araw ng linggo at buwan ng taon. Halimbawa, Lunes at Disyembre. Pangwalong tuntunin, gumamit ng malaking titik para sa tatak o pangalan ng mga produkto. Halimbawa, Colgate at Samsung, na parehong tatak ng mga produkto. Pangsyam na tuntunin, gumamit ng malaking titik para sa nasyonalidad at wika. Halimbawa, American at Spanish.